Yes! Tutuloy pa rin natin yung ginagawa nating dalawa. Pero sana lang walang makaalam nun ah. Please. O sige. Same address and same price pa rin tayo. Okay, okay. Sige, sige. Papunta na ako dyan. Oh, na- nandiyan ka pala? Ah, kanina ka pa ba nandyan?
Ah, ah, hindi, hindi. Ah, kakarating ko lang. Um, mahal, mag-almusal ka na muna.
Hindi na siguro. Late na kasi ako sa pupuntahan ko eh.
Pero mahal, hindi mo na ako sinasabayan sa agahan tapos late ka rin umuuwi. Saan ka ba nagpupunta? Hindi ka naman siguro nang bababae, no? Palagi ka na lang kasi wala dito eh.
Pwede ba tigilan mo ako? Ano ba yung pinagsasabi mo?
Buntis ako. Mahal, buntis ako.
Buntis ka? Magiging tatay na ako? <laughs> Magiging tatay na ako?
Yes!
<laughs> Grabe! Ang saya ko! Yes!
Ano? Nagpanggap kang buntis? Baliw ka talaga.
Huwag kang maingay. Sikreto nga.
Sorry, Bea. Nakakagulat lang kasi talaga. Ba't mo naman kasi sinabi yun? Eh, hindi ka naman buntis.
Ayoko lang siyang mawala, Jess. Mahal na mahal ko si Diego at alam ko kung gaano niya kagusto magkaanak. Eh, hindi ko nga alam. Magsasampung taon na kaming kasal, pero hindi niya ako mabuntis-buntis. Hindi ko alam kung anong problema sa akin. Ayoko lang na iiwan niya ako.
Alam mo, Bea, hindi ko talaga alam. Walang maidudulot na maganda yung kasinungalingan mo. Alam mo, mas lalo mo lang dinagdagan yung problemang haharapin mo. Kung ako sa'yo, sabihin mo na kay Jigo yung kasinungalingan mo bago niya pa malaman.
Sasabihin ko rin naman. Pero alam mo, Bes, kinakutuban ako. Kasi nung nakaraan, nahuli ko siyang may kausap. Basta aalamin ko. Pag nalaman ko, samahan mo ako, ha? Basta sasabihin ko rin, huwag kang mag-alala.
Sige, basta mag-ingat ka dyan, ha?
Bes! Wait lang, kumalma ka!
Bakit? Kakalma ka ba kung ikaw sa sitwasyon ko?
Sure ka na ba na sila yung nandyan? Tsaka huwag ka mag-iskandalo dyan, ha? Sabi ko sa'yo.
Hi, sir, ma'am. Good morning. Here's your order. Sir. Thank you. Enjoy your meal.
Thank you.
Walang hiya ako ba hindi kang babae ka?
Oh, Judy! Pwede ba huwag ka mag-skandalo dito?
Bakit ha? Nahihiya ka ba sa mga pinanggagawa mo? Siya ba? Siya ba yung babae mo na palagi mo tinatawagan? Buntis ako! Buntis nga ako pero nagloloko ka pa din!
Ayun na nga eh. Buntis ka. Pero hindi ko alam kung sino yung ama ng dinadala mo. Oh, kung may nagloloko man sa ating dalawa, siguro nga, ikaw yun!
Hello, Judy. Baka nagkakamali ka. Because by the way, I am not his mistress. I am Sherry and I am a nurse. And ako yung nagkakonduct ng test niya, no?
Judy, naalala mo ba yung mga panahon na sinusubukan natin magkaanak pero hindi tayo makabuo? <laughs> I did some test. Pero nahihiya akong aminin sa'yo yun. Kasi natatakot ako ma-turn off kapag nalaman mong nasa akin yung problema. But then again, sinabi mo sa akin buntis ka, di ba? So natuwa ako. Pero ito, lumabas yung resulta. At baog ako. So sabihin mo sa akin ngayon, Judy, sino yung ama ng dinadala mo?
Mahal, hindi ako buntis. Hindi ako buntis. Nag nagpapanggap lang ako. Kasi sinungalingan lang lahat. Oo, sorry kasi nagsinungaling ako sa'yo. Pero ito lang kasi yung tanging paraan para hindi mo ko iwan eh. Sana mapatawad mo ako.
Judy, alam mo ba, kung meron ako natutunan sa pagkakataon na to, eh yung, yung tayong dalawa lang sapat na.
Pwede bang ipangako mo sa akin na simula ngayon wala nang sekretuhan? Kasi ako mismo, hindi na ako maglilihim sa'yo. <laughs> Mahal na mahal kita.
Promise.